Namangha ang mga nakasaksi sa isang bihirang eksena sa karagatan nitong linggo. Sa karagatan nitong linggo, Marso nuwebe, bandang alas dos trenta ng hapon, nang magbuklod ang daan-daang dolphin ng mga pating, mga walong kilometro timog silangan sa bayan ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Ayon sa uploader at nakasaksi na si Joe Marvelo, nagsimula ang lahat ng isang pares ng dolphin ito patungo sa isang malaking grupo ng kapwa dolphins. Kasunod nito, lumitaw ang isang dambuhalang sperm whale at nagpakitang gilas bago dalhin sila sa isang grupo naman ng mga balyena. Laking pagtataka nila nang mapansin nilang tila kalmado ngunit alerto ang mga dolphin at balyena na waring naghahanda sa isang panganib. Isang saksi ang lumusong sa tubig upang suriin ang sitwasyon at nagulat ng isang malaking pating ang dumaan sa ilalim niya. Ilang sandali lang, nagsimula ng umatake ang mga pating sa sperm whales. Tinatayang nasa dalawang daan ang bilang ng dolphin, isang dosenang sperm whale at limang pating ang namataan. Itinuturing itong isang pambihirang pangyayari kung saan nagbuklod ang mga dolphin at balyena laban sa isang karaniwang kalaban, isang bihirang senaryo sa mundo ng kalikasan.